Mga ka-Berks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero po. Nandito tayo ngayon sa Toyota Heninger. Kukumustahin ko lang si Ma'am Cynthia. Matagal-tagal din kaming hindi nagkwentuhan eh. <laughs> Tara, samahan niyo ako para may idea kayo dito sa Toyota Heninger. Ayan, Toyota Heninger. Tara, pasok tayo. Tignan natin kung anong bago nilang sasakyan dito. Meron silang, ano ba to, Tundra? Ganda naman oh, ka-Berks oh, kumikinang-kinang oh. Itong gusto ko, itong four runner na to oh. Tara, pasok tayo sa office nila. Hanapin natin si Ma'am Cynthia. Yun, ganda oh. Hello, I'm looking for Ma'am Cynthia.
For sure. Just give me a second, I will call her, okay?
Okay, thank you.
You're welcome.
Wow, ang dami nila mga gandang sasakyan dito mga ka-Berks. Wow. Kailan kaya tayo magkakaroon ng ganyan? <laughs> Tara, hanapin natin si Ma'am Cynthia. Saan ba dito si Ma'am Cynthia? Hindi ko alam kung saan yung opisina niya eh. Ayun, nandito pala. Hello, Ma'am Cynthia!
Hello, Kuya Chris Kusinero.
Magandang araw po. <laughs> Kumusta, Ma'am?
Hello! Happy New Year!
Happy New Year po.
Happy New Year!
<laughs> Ah, uh, wala, pinasyal lang lang kita.
Kumusta?
Gusto ko lang makita kung ano na nangyari dito sa Toyota.
Oh, tamang-tama, Kuya Chris. May good news ako sa'yo tsaka sa mga customers na naghahanap po ng mga sasakyan.
Wow, ano yun? Ano yung good news? Magkakaroon ba ako ng sarili ko sasakyan? Hindi nga!
Oo!
Hindi nga! Totoo ba yan? Mga ka-Berks, oh! <laughs>
Oo, mag-update lang tayo, Kuya Chris, ng mga available stock namin. Sigurado matutuwa sila.
Wow! Oh, sige. Ganitong gawin natin. Okay lang ba na ipasyal mo ko sa mga sasakyan para makita ng mga manonood natin, lalo na yung mga kaibigan natin dito sa Calgary?
Okay, pwedeng pwede.
Ayos! Tara! Ito yung... Madam, anong tawag dyan?
Oh, Kuya, eto yung fresh na fresh na bagong dating, twenty twenty-four na Grand Highlander.
Wow! Grand Highlander. Ito, ano naman to?
Ito po yung twenty twenty-four na Highlander naman.
Ah, so merong Highlander at meron ding Grand Highlander.
Grand Highlander.
So ano yung difference silang dalawa?
So, ang pagkaka-difference nila, um, ito pong Grand Highlander ay mas malaki ang ano niya, size niya kaysa dito sa regular na Highlander. So, normally, etong Grand Highlander, mas malaki ang room niya dun sa third row. Mas mataas siya.
Hmm. So ilang seats to, ma'am?
So, bali, ang limited po is, uh, seven-seater ho.
Seven-seater. About yung Highlander?
Dito sa X L E, so ito po ay Highlander X L E, eight-seater po siya.
Eight-seater, mas marami.
Yes po.
Mas marami pero mas maliit.
Mas maliit. Yeah. Pero, kuya, meron silang option.
So, optional din yung mga, let's say, ang kailangan po nila, seven-seater. Meron din ako ipapakita sa iyo mamaya. X S E naman po yun ng Highlander.
Mm. Ah, so ibig mo sabihin, ang mga Highlander, iba yung Grand Highlander, iba yung Highlander, at marami ring different types yung Highlander. X L E, parang ganon.
Yes po. Yeah, L E, X L E, X S E, limited po yun.
Oo. Ah, parang kagaya rin ng Toyota RAV four.
Correct po. Iba-ibang trim model.
Yun. Oo, kasi yung sa akin, X L E din yata. RAV four X L E.
Yes po. X L E premium yata yung sa'yo, kuya.
Sport yata.
P- premium.
Premium ba yun?
Yes po.
<laughs> Hindi ko alam eh. Hindi ko alam. Sorry naman. Sorry naman. Okay.
So, eto.
So, pakita muna natin kung anong meron dito. Ito yung Grand Highlander nila.
Mm-mm.
So, sa loob meron siyang...
So, ito po yung interior ng twenty twenty-four na Grand Highlander. Limited po ito. So, sa limited po, kung makikita nyo sa loob, meron po siyang panoramic moonroof, leather seat, meron po siyang wireless charging, uh, yung M I D po niya malaki kesa dun sa X L E.
Wow.
Oo, kuya.
Bango-bango nito, madam.
Oo, pakita natin yung sa third row.
Tapos, oh, ang ganda. Pakita natin itong sa kabilang side.
Ayan po. So, ito po yung kagandahan nito, kuya. So, yung sa third row niya, mas maluwang po siya kaysa dito sa Highlander. So, mumove po siyang paganito.
Ah.
Yeah, ito po siya.
Oo. Wow.
Ayan.
Oo nga.
O, diba? Mas maluwang po siya.
Tapos may mga lagayan pa ng mga coffee at kung ano-ano dyan.
Yeah, mga tumbler. Yes po. So, normally, kuya, yung Grand Highlander, yung mga buyers po dito, yung mga naghahanap ng minivan.
Ayos pala. Tapos madam, yung likuran niya, pwede makita rin natin para dun sa mga, di ba tatamaan yung kabila?
Yes po, pwedeng pwede, kuya.
Hindi.
Yan.
Ayun! Oh, kahit na seven-seater siya, kasi yung ibang seven-seater nakasagad na sa dulo, di ba?
Yes po.
Eto, marami pa rin space kung magpipiknik kayo, marami kayo, marami pa rin magpaglalagyan yung mga box nyo, box nyo ng mga barbecue, saka mga sinaing nyo na nasa, ano, nasa rice cooker.
Correct. Yeah. Mm-mm.
<laughs> Di ba?
Okay din naman po yung mga Highlander, yung ibang mga family, hindi naman po nila kailangan yung ganito kalaki.
Mm.
So, okay na lang din yung mga Highlander.
Mm-mm. Mm, yun yung pang family lang talaga.
Yes po.
Oo. So, paano ba to, madam? Ito.
Close yan, kuya. Close yan.
Ito.
Opo.
Yun. Pasensya na mga kaberks. Hindi ako gumagamit ng ganyan kagandang sasakyan eh. <laughs> So, dito naman tayo, madam. So, ito naman yung isa. Ito. Ito eight-seater, no?
Uh, so, yung kabila, seven-seater po siya, Captain Sure.
Mm-mm.
Ito namang Highlander X L E.
Ah, kasi tatluhan dito.
Hindi siya captain chair.
Yes.
O captain chair yung magkahiwalay na dalawa na may hawakan.
Yes, kuya.
Pero ito, tatluhan na siya.
Tapos may third row din po.
Oo, tapos may third row din. Tapos ito nila binababa yan para sa mga tumblers nila, mga drinks nila.
Yeah.
Ayos! Ganda! Tapos ito naman, moonroof.
Oh, yes po.
Moonroof naman to. Kasi yung sa kabila, moonroof, sunroof together.
Sunroof, yeah.
Ah.
Oh, marami pang iba doon, kuya.
Madam, balita ko meron kayong mga bagong dating pa na mga sasakyan. Ano pa yung mga bagong dating?
Oh, kuya, yung mga Tundra po namin.
Tundra. Kala ko Tundra.
Yeah.
Tundra pala yan.
Oh, yes, Tundra po yung tawag natin.
<laughs> Okay. Oh.
So normally, dati po ang waiting time nila is more than one year. Pero good news po, marami po kaming in stock at ito po yung napakagandang balita. May mga discount po kami sa mga Tundra namin, tsaka Tacoma.
Wow. Talaga?
Oho.
So, kung may mga bibili ng Tundra ngayon, maraming discount na available, no? So, ang gagawin lang nila, kukontakin lang nila si Ma'am Cynthia dito sa Heninger Toyota. Andito yung kanyang, ayan, yan, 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 dyan natin ilalagay.
Oho.
Yan, yan, kita nyo ba? Hindi ko makita. Yan, dyan natin ilalagay yung kanyang contact number at yung kanyang page para matawagan nyo siya or ma-contact nyo siya, ha?
Yes. Opo. Kuya Chris, yung mga on-select models po, baka yung mapili po nila na Tundra, may discount na four thousand. Hindi po naman lahat. Pero on select models po, most of them may discount po kami.
Mm-hmm. So, madam, pagkatapos nitong Tundra mo, meron ka pa bang ibang available na units? Kung kunwari gusto nila, sports car o maliliit na car lang, hindi ganito kalalaki. Yung iba, pang family or pang sosyalan talaga, malalaking sasakyan. Pero paano kung kagaya ko? Kami lang ni Angelo, maliit lang kailangan namin.
Opo, Kuya. Kuya Chris, may mga Prius model po kami doon, mga sedan. At marami din po kaming mga Corolla Cross na padating. Mga RAV four po, hindi nyo na kailangan maghintay ng six months.
Mm-hmm.
So, uh, luckily po, yung Toyota Canada po ay nagbibigay ng much better inventory lately po.
Wow! So, ibig nyo sabihin, dati kasi, meron tayong mga kaibigan dito na pumunta dito sa inyo tapos bumili ng mga Highlander, mga sasakyan, inabot ng ilang buwan ang pag-aantay nila kasi wala kayo stocks.
Oh, minsan yung, let's say yung RAV four, it's either this month, meron po kaming available at mga incoming pa ho. Maraming marami pa ho yung mga available units namin. Kaya puntahan niyo na po ako dito sa Heninger Toyota.
Ayos! Meron kayong Tundra, meron kayong four runner, meron kayong Highlander, saka Grand Highlander, tapos meron kayong mga Prius ba yon?
Grand Highlander. Yeah. Prius po, mga ano pa ba yung hindi natin nabanggit?
Oo. Basta, bas, oo, basta marami.
Marami pang iba. Corolla, Corolla Cross, name it, meron po kami.
Maraming model dito ngayon na available, no, para sa mga gustong magpalit ng mga sasakyan dyan. Alam nyo na, kung meron kayong pupuntahan na Pilipino na talaga asikasuhin kayo kung kukuha kayo ng sasakyan, hindi na natin kailangan mag-suggest, hindi na natin kailangan magsalita. Ayan na, oh. Ayan na siya, oh.
<laughs> Yun na. So, bibigyan natin ng phone number. Andiyan yung kanyang phone number, ang kanyang page. So, kukontakin lang natin siya. Sigurado na talagang asikasuhin kayo ni Ma'am Cynthia. Si Ma'am Cynthia pa ba? Hindi tayo papahiya niyan. Di ba, Ma'am Cynthia?
Oh, syempre!
<laughs> Madam, meron pa pala kayong mga Tacoma dito. Anong year ba to?
Kuya, mga twenty twenty-three, brand new pa rin po ito.
Wow, twenty twenty-three model ng Tacoma pero brand new pa rin sila. So, ilan yung available nyo ngayon?
Oh. Tatlo na lang po sila kasi, Kuya Chris, sa nalalapit na spring or March, ini-expect mo namin na may darating na mga bagong twenty twenty-four Tacoma.
Wow! twenty twenty-four. So, available to mga twenty twenty-three Tacoma, mga kaberks. So, silipin natin. Wow, parang gusto ko rin ng ganito, mga kaberks, ha. Mga kaberks, baka gusto nyo akong sorpresahin. <laughs> Kita nyo naman, oh. Wow, ang ganda. Laki ng screen. Wow, ganda, madam. Kaberks, oh. Ganda, sosyalin, oh. Oh, san ka pa? Hindi, hindi siya basta-basta bumabagsak, madam, no? Anong tawag naman dito, madam?
Uh, ito Kuya, T R D off-road po.
T R D Off-Road. Ano yung difference nito?
Off-road. Doon sa isa, long box po ito kuya, ito naman short box.
Mm-mm. Ah, short back saka long back.
Aho. Mm.
So ito parang pangharabas to. No?
Exactly po, yeah.
Wow! Bagay na bagay kay Chris Kusinero to, mga kaberks. Toyota Heninger, baka naman. <laughs> Ayos.
Yeah.
Ganda. So madam, kung kukuha sila ng ganitong sasakyan at meron silang lumang sasakyan, ititrade nila.
Oho, tamang-tama. Uh, get the chance po na kayo ang maging first owner ng mga twenty twenty-four po. Kung meron po kayong mga existing na Tacoma, come and see me po para i-appraise po yung mga sasakyan nyo. Malay nyo, same lang yung mga payment or konti lang yung difference. At meron na po kayong new generation na fourth generation actually ng Tacoma to. Mga kaibigan, mga customers, mga referrals, kung gusto nyo pong magpabook ng test drive dun sa twenty twenty-four Tacoma na padating, mga March po yun or spring, let me know po. Call nyo lang po ako, four oh three, nine two six, nine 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 zero para po mai-reserve na po yung spot nyo. At una po kayo makakakita at makakapag-test drive po ng bagong fourth generation ng Toyota Tacoma po.
O, anong last word mo para sa mga kababayan natin na gustong magkaroon ng sasakyan tapos gustong pumunta dito sa Toyota Heninger at hanapin kayo?
So, wala po kaming pinipiling mga customer. Everyone is welcome to come. May mga free consultation po kami, newcomer po, international student, work permit, mga permanent resident. Marami po nagtatanong din, Kuya Chris, kung nag-a-accept ba kami ng ano-anong mga trade-in. So anything po na kahit anong klaseng model po yan, kahit marami na po yung kilometers niya, luma man siya or bago, tanggap po lahat sa amin yan. Kung ibebenta nyo lang po, tanggap din po yan. Wala po kaming mga commitment. Kung gusto nyo pong malaman kung magkano yung appraised value po ng sasakyan nyo, bisitahin nyo lang po ako dito sa Heninger Toyota.
Ayos! So ano pang hinahantay natin mga ka-Berks? Alam na natin kung anong gagawin natin. Kung meron kayong sasakyan dyan at gusto nyong palitan, punta kayo dito sa Heninger Toyota at si Ma'am Cynthia na ang bahala sa inyo. Promise ko sa inyo na siya nang bahala at asikasuhin kayo ni Ma'am Cynthia, si Ma'am Cynthia pa. At uh, kung meron naman kayong gustong upgrade, kung may problema sa, yung sinasabi nila, madam, yung mga credit score or yung mga credit card or yung sasahod nila. So paano ba yon?
Mm-mm. So, bali, punta lang po sila dito, Kuya Chris. Depende dun kasi sa status nila. Depende sa credit history nila. So, lahat naman po yan may mga uh, paraan para makakuha ng approval. So, i-discuss na lang po namin yon personally po sa kanila.
Yun. So, yun, no? Narinig nyo mismo kay Ma'am Cynthia kung merong uh, issue about sa sahod or sa credit card, credit history, or kung saan-saan man, privately na pag-uusapan nyo kung ano yung mga pwede nyong gawin para makakuha kayo ng sasakyan na gusto nyo, yung pinapangarap nyo, di ba?
Correct!
<laughs> Oh, so paano mga ka-Berks? Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. Ma'am Cynthia, maraming salamat po.
Maraming salamat din, Kuya Chris.
Ayun. So ito nga pala inyo kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks na si Chris Kusinero. Nandito tayo ngayon sa Heninger Toyota kasama si Ma'am Cynthia. Hanggang sa susunod, huwag niyo kalimutan na pumunta rito at huwag na huwag niyo kalimutan na tawagan ang number na ito at saka ang kanyang page. Okay, mag-message kayo. Aasikasuhin niya kayo, believe me. O sige, paalam na sa inyong lahat. Bye-bye!
Bye!